Hello, Shay. Matagal mo na akong tagahanga. Lagi ako nakikinig sa lahat ng mga advice mo sa YouTube, sa TikTok, kahit sa Facebook, nakafollow din ako sa'yo. Alam kong iba yung mga content mo before at talagang magaling kang mag-advise at sobrang tuwang-tuwa ako kapag ka nagre-reaction video ka. Pero nung sinabi mo na magbabalik ka na sa YouTube at gusto mo talaga na magkwento about sa mga nakakatakot at mga love stories ng mga tao, eh, isa na ako sa nag-isip na sumulat. Tandang-tanda ako noon nung lumabas kaming magtotropa. Hindi talaga ako naniniwala sa mga kwentong barbero ng mga nasa paligid ko kasi parang malabo naman talagang mangyari na mayroong mga ganyang klase ng nilalang. Katulad ng mga kapre, mga white lady, mga duwende, mga bagay na parang ang hirap paniwalaan. Pero hinding-hindi ko talaga makakalimutan nung lumabas kami magkakaibigan. Grabe. Tandang-tanda ko nun, nung nagpaalam ako sa nanay ko at talagang ayaw niya akong payagan dahil marami daw gawain sa bahay. Kaya syempre, nag-iisip din ako na wag na rin tumuloy. Kaya lang, hindi ko maiwasan na talagang mapasama sa kanila dahil nabalitaan ko na sasama daw yung nililigawan ko. Kaya syempre, napaisip ako agad. Ay, Super Shay. Gustong gusto ko talaga siya. Matagal na. Sobrang gandang-ganda ako sa mga ngiti niya at talagang matagal ko na siyang nililigawan. Kaya nung sinabi nilang kasama siya, talagang nag-isip na ako na pupunta talaga ako kahit napigilan pa ako ng nanay ko at talagang tatakas ako. So ayun na nga, kinahapunan. Nga pala, Super Shay ang pangalan niya, Lovely. Sobrang cute ng pangalan niya tsaka sobrang cute ng smile niya kaya talagang sobrang nai-inlove ako kapag ka nakakausap ko siya. Nung hapon na yon, sabi ng nanay ko, gawin ko na lang lahat ng gawain sa bahay. At kung aalis daw ako, eh magpaalam muna ako sa kanya. Pero alam ko na niloloko at tinitrik lang ako ng nanay ko kasi alam kong hindi naman talaga siya papayag.
Tumakas ako, Super Shay. Binilisan ko yung paglabas ko ng bahay namin habang nasa kusina si nanay para hindi na niya ako makitang lumabas. Kasi alam ko naman na kontrabida palagi yun kapag alam niyang lalabas ako. So ayun na nga. Pagdating ko sa inuman, nakasama ko sila Ryan, sila Anthony, at syempre nandun din yung crush ko. Grabe, sobrang kilig na kilig ako kasi nakatingin siya sa akin that time habang nagkakaraoke sila. Syempre, pakyut-pakyut ako at saka nagpapakool. Hindi ako nagpapahalata sa kanya na talagang crush na crush ko siya. Ang ganda ng mga ngiti niya. Sobrang nai-inlove talaga ako. At saka, nga pala ha, matalino din siya sa school namin. Kaya talagang humahanga ako sa kanya. Marami siyang manliligaw pero alam kong wala pa siyang boyfriend kaya talagang pursigido ko na makasama ko siya. Grabe, hindi ko na nap- grabe, hindi ko na napansin yung oras dahil sobrang tagal na naming nag-iinuman. Sa totoo lang, Super Shay, mula alas siyete, inabot kami hanggang alas dos ng madaling araw. Grabe, solid na solid talaga. Tsaka, nilubos-lubos ko na rin at kinuha ko yung number ni Lovely para makapag-usap kami ng matagal. At sobrang saya ko kasi parang habang umiinom kaming dalawa, eh talagang feeling ko, nararamdaman ko na gustong-gusto niya ako. Kaya lang, nung bandang alas onse na, sabi niya, papagalitan na raw siya ng mga magulang niya, kaya napilitan na siyang umuwi ng bahay. So sabi ko, ihahatid ko na siya. Pero sabi ng mga tropa ko, wag muna daw ako umalis, kaya nagstay muna ako. Tawang-tawa pa nga ako kay La Carlo kasi hindi ako pinasama sa paghatid kay La Lovely. Dahil sabi nila, baka daw takasan ko sila. Nang umalis na si Lovely, tuloy kami ng mga barkada ko sa inuman na talagang usap-usap kami ng mga tropa tungkol sa mga love life, sa basketball namin, sa school namin at sa prof namin na walang ginawa kundi magpa-project na magpa-project.
Nung pauwi na kami.
Napadaan kami sa Balete Drive. Dun sa sinasabing pinagpapakitaan daw ng babae na nakakatakot, nakaputi, nakaitim, ang daming kwento talaga dun.
Meron pang sinasabing duguan, may mga riders, mga nagmomotor na sinasabi pag naaksidente daw doon, eh kabilang na rin sa nagpaparamdam. Pero grabe, di naman ako naniniwala sa ganun. Kaya sabi ko sa tropa ko, pinagtitripan pa nga ako ng mga tropa at tinatakot ako dahil alam nilang pauwi na ako. Dahil ayaw pa talaga nila akong pauwiin. Sabi nila maaga pa. Eh grabe, two thirty na yata yun na lumabas ako sa inuman. Siyempre, sa pagmamadali ko dahil baka mamaya eh magising na si nanay ng ganong oras. Dahil papasok pa yung mga kapatid ko, usually kasi mga three thirty o kaya four A M nagigising na si mama dahil nagluluto pa siya ng pagkain ng mga kapatid ko. Kaya minamadali ko na yung mga tropa. Nakasalubong ko sila Carlo sa daan. Tapos sa kanila na ako nagpasama. Alam ko pag nakita ni nanay si Carlo, talagang hindi ako pagagalitan nun dahil gustong gusto niya talaga si Carlo dahil mabait si Carlo, masipag. At kahit nag-aaral yun, talagang pumapasada pa ng tricycle yun para lang may maibigay sa mga magulang niya. Sabi ng nanay ko, kapag ka daw kay Carlo ako sumama, eh matutuwa daw siya sa akin kasi si Carlo masikhay sa buhay tsaka matataas ang grade sa school. Kaya sinabi ko kay Carlo na siya na lang maghatid sa akin. Buti pumayag si Carlo tsaka si Kenneth na umuwi kami na magkakasabay. Tamang-tama din naman nun na sabi ni Carlo uuwi na rin siya kaya sumabay na ako sa kanya. Nagpaiwan naman si Kenneth, sabi niya tutulong daw siya sa pagligpit doon sa pinag-inuman namin kaya inayaan ko na rin. Nakakahiya naman kasi sobrang dami talaga ng kalat. Habang pauwi kami, tapos nakasakay ako sa tricycle ni Carlo, may pumarang isang babaeng nakayuko. Sinakay naman ni Carlo. Ang pinagtataka ko lang sa kanya, para siyang takot na takot. Tapos nakayuko lang. Ang tinanong ko kung okay lang siya. Sabi niya, pare okay lang ako. Siguro malakas lang yung tama ko kasi ang dami kong nainom. Kaya hinayaan ko si Carlo. Nakasakay kasi ako sa likod niya tapos pinag-uusapan namin si Lovely kasi ang lakas talaga ng tama ko kay Lovely. Nagulat na lang ako na may biglang parang sumigaw dun sa loob ng tricycle ni Carlo. Kitang-kita ko sa kanya na parang nabalisa din siya eh, at narinig din niya yung narinig ko. Ang lakas talaga ng sigaw kaya napasilip ako sa loob ng sidecar. Pagtingin ko, walang nakasakay. Eh umaandar pa kami. Tinanong ko siya, pare asan na yung sakay mo? Grabe yung gulat ni Carlo nung pagsilip niya. Walang tao.
Ang sobrang nagpatayo lang talaga ng balahibo ko. Tanaw na tanaw ko si Carlo. Paglagpas ng puno, kitang-kita ko ng dalawang mga mata ko na may nakaangkas dun sa sidecar niya. Para siyang babae na parang hindi ko maintindihan. Hindi ko makita yung damit, hindi ko rin makita yung mukha. Pero kitang-kita kong may nakatingin sa akin sa loob. Tsaka may tao talaga. Eh, kitang-kita ko nung umalis siya, wala naman siyang sinakay. Ang pinagtataka ko pa dun, parang tulala si Carlo. Ang lalim ng iniisip niya. Kaya pakiramdam ko natakot din siya sa mga nangyari kaya nagmadali na lang akong pumasok sa loob ng bahay. Pasalamat na lang din at tulog na si nanay. Usually kasi sa mga oras na yun, nagigising yun kasi tumutunog, pag tumutunog ang pinto, pag pumapasok ako sa bahay, mabilis siya naaalimpungatan. Buti na lang tulog na. Gulat na gulat na lang ako kinabukasan ng umaga nang halos sipain ako ni nanay sa higaan ko. Dahil tinatanong niya sa akin kung alam ko na ba raw yung nangyari kay Carlo. Tinanong ko si nanay, bakit ano ba yung nangyari? Nalaman ko na si Carlo daw nagtatatakbo sa labas ng bahay nila at nagsisisigaw. Hindi daw maintindihan ng mga tao kung ano yung sinasabi niya. Kasi panay lang daw ang hiyaw niya, panay daw ang iyak, panay daw ang hingi ng patawad, pasensya, sorry. Pero hindi ma-explain ng mga tao kung bakit siya nagkakaganon. Nagulat na lang ako nang kumakain na kami na pinagalitan ako ni nanay. Ikaw bata ka, anong oras ka na naman umuwi? Sabi niya sa akin. May mga kasama pa kayong babae. Sino yung mga yon? Gabing-gabi na, madaling araw na, kasama niyo pa mga babae, hindi ba hinahanap ng magulang yon? Gulat na gulat ako kay nanay dahil wala naman kaming kasamang babae. Nakasilip pala siya sa may bintana. Tapos tinititigan yung pag-alis namin ni Carlo, sana nga daw sisigawan niya kami. Buti na lang, hindi ginawa ni nanay kasi nakakahiya talaga. Sumunod na araw, pagkalipas ng mga isa o dalawang linggo, sabi ng nanay, hindi pa rin daw nagbago yung kalagayan ni Carlo. Lagi pa rin daw sigaw ng sigaw, hiyaw ng hiyaw, humihingi ng tawad. Kaya maraming nagdududa na nagda-drugs nga daw si Carlo. Sabi naman ng nanay, baka daw, baka daw may nakita sa Balete Drive dahil ma- dahil madalas daw bumabiyahe dun si Carlo.
Marami tuloy natakot sa Balete that time. Kasi iniisip nila na totoo yung mga sabi-sabi dun. Pero nagulat na lang kaming lahat nang malaman namin na nagpakamatay na si Carlo. Sabi nila, sa sobrang kagagamit daw ni Carlo ng droga kaya daw nagkaganon. May mga nagsasabi rin naman na sinisigaw daw ni Carlo yung mga pangalan ng babae na sinasabi na na-rape daw ng grupo nila. Yun yung mga oras na sinakay niya ako sa tricycle niya. Yung mga panahon na balisang-balisa siya, parang hindi mapakali. Marami na sabi-sabi noon pero hindi ako naniniwala. Pero nung nakita ko nung reaksyon niya nung gabing yun at yung nakita ko dun sa motor niya, eh, parang napaniwala na rin ako. Hanggang ngayon, hindi pa rin matukoy kung ano yung tunay na dahilan kung bakit niya ginawa yun. Pero isa lang yung alam ko. Totoo yung nakita ko nung gabi na nagmamaneho siya sa likod nung Balete Drive.